Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Sumuko na sa National Bureau of Investigation, N B I, si dating Palawan Governor Joel Reyes. Wanted si Reyes para sa kasong murder kaugnay sa pagkamatay ng broadcaster na si Gerardo Ortega noong twenty eleven. Dati na itinanggi ni Reyes ang akusasyon. Ayon sa N B I, pinoseso si Reyes sa isang ospital kung saan siya nakakonfine dahil sa kanyang medical condition. Mas lumilinaw na ang koneksyon ni dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa mga big boss ng Pogo sa Bamban at sa Porac, Pampanga, ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission. Dumagdag naman ang isang deportation case sa mga patong-patong na reklamo at kaso laban kay Guo. Tingin ng Justice Department, dapat ang Bureau of Immigration ang may kustodiya sa dating alkalde. May unang balita si Salima Refran.
Pagdating sa bansa, madaling araw ng September six, binasahan ng Miranda rights at inaresto rin ng Bureau of Immigration si dismissed Mayor Alice Guo. Yan ay para sa undesirability at misrepresentation ni Guo na kinilala rin bilang Guo Huaping. Kinumpirma ng B I na nahaharap na rin sa deportation case si Guo. Ayon sa Justice Secretary, maraming paglabag sa immigration laws ang dating alkalde.
Fake passport, uh, her being an alien, actually, her being an alien, uh, trying to become or trying to pass herself off as a Filipino. I think that's a very major, uh, major violation of law within our country. Uh, it's really an immigration matter.
Kaya sa tanong kung sa Senado ba o sa Tarlac R T C dapat ang custody ni Guo, paniwala ni Remulla, Bureau of Immigration dapat ang may kustodiya sa dating alkalde.
Malinaw na malinaw yan, may immigration case tayong hinahawakan dito, and that's very, very important. May primacy ang, ang immigration case over all others when it comes to Alice Guo. An immigration case should take precedence over everything. In fact, non-bailable ang, ano, eh, ang immigration case, walang bail yan.
Dagdag ang immigration case na ito sa patong-patong ng legal na kinakaharap ni Guo sa iba't ibang korte sa bansa. Pero gaya ng ibang mga dayuhan na may mga kaso, kailangan matapos muna ang mga ito at mapagsilbihan ng sentensya bago maharap sa deportation. Samantala, naghihintay na lamang ng sagot ng Ombudsman ng Justice Department patungkol sa jurisdiksyon ng Tarlac R T C kay Guo sa dalawang graft case nito na dapat raw ay dinidinig sa Sandiganbayan.
It's commonsensical to, to, to think that, uh, She would be more influential in her sphere, uh, in that area, which is within her sphere of influence, because she's the mayor of a town in the province where she's being taken as a, as a detainee. Kaya may discomfort kagad ako sa simula pa lang tungkol dito sa bagay na ito.
Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C, mas lumilinaw na raw ang koneksyon ni Guo sa mga dayuhang boss ng mga sinalakay na POGO sa Bamban, Tarlac at sa Porac, Pampanga. Ang mga big boss kasi ng Lucky South ninety-nine ang mga tumulong kay Guo nang magtago sa Singapore at Indonesia.
Ito ang aming alegasyon at mapapatunayan sa mga ebidensya at testimonya namin na silang dalawa, Porac and Bamban, are belong to one criminal organization.
Humihingi na rin ng search warrant sa korte ang P A O C para maghukay sa ilang bahagi ng niraid na compound ng Lucky South ninety-nine sa Porac, Pampanga.
Meron ho kasing mga witnesses na lumapit at nagsabi na may mga inilibing na mga katawan ng mga foreign nationals dyan po sa Porac sa Lucky South ninety-nine. Kaya kami po ay nag-a-apply po ngayon ng uh, search warrant nang sa gayon ay legal naming matingnan, mahukay yung mga lokasyon ay tinuro ng mga witnesses na di umano pinaglibingan ng mga foreign nationals.
Ito ang unang balita sa Nima Refran para sa G M A Integrated News.
Kaugnay nga naman sumbong na may mga nakalibing umanong dayuhan sa Pogo Hub sa Porac, Pampanga, pati na ang koneksyon nito sa Pogo Hub sa Bamban, Tarlac. Baka panayam po natin si Direktor Winston Casio, tagapagsalita ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C. Magandang umaga po.
Ah, magandang umaga, Igan. Magandang umaga sa mga tagapanood, mga taga-subaybay.
Opo. Nakakuha na ho ba kayo ng waran para mahalughog yung uh, sinasabing uh, libingan ng mga dayuhang uh, biktima dyan sa Pogo Hub sa Porac, Pampanga?
Ah, hindi pa po. Kagabi nag-meeting kami ng mga prosecutors at saka ng mga testigo natin at uh, there, uh, mag-meeting sila ngayong araw na ito para sa pagsisimula ng drafting kung tinatawag nating application for the search warrant, Igan.
Opo. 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 Kanino po galing impormasyon, Direktor?
Uh, may mga lokal tayong mga witnesses na dati nagtatrabaho doon sa lugar na nagsasabi na meron ditong mga nailibing. May mga tinuro sila mga lugar. Pero yun nga, sabi namin kagabi, we have to validate the information carefully uh, para ma-apply natin ng warrant ngayong araw na ito.
Mm-hmm. Saan daw po banda sa Porac, Pogo Hub yung sinasabing pinaglibingan ng mga dayuhan?
May mga itinuro po silang mga apat na mga lugar, ay tatlong lugar na posibleng pinaglibingan nitong mga di umano mga bangkay, no?
Oo. Oo.
So, siyempre, uh, we're not taking it lightly, pero siyempre, we also have to validate the information.
Opo.
Kasi may dati ng mga report, Igan, na ganun nga ang gawain ng Lucky South ninety-nine.
Opo. Ito ba'y sa loob ng Pogo Hub o nasa labas?
Nasa loob po, nasa loob po mismo ng Pogo Hub.
Ah, loob din mismo? Oo.
Mm-hmm. Yun ang kanilang aligasyon na nandoon sa loob, na doon inilibing.
At ba
Eh, gawa ng merong dalawang nagsasabi na doon nga sa loob yung naging libingan di umano. So, we're taking it uh, seriously.
Opo. Base sa impormasyon mula sa inyong mga saksi, mga ilan daw po yung nakalibing na dayuhan doon?
Ah, hindi ko na naitanong kaha, kagabi sapagkat hindi ako sumama doon sa ocular na tinatawag.
Okay. Pero may mga dayuhan lang ba o may kasamang Pilipino?
Ah, dayuhan lang ang kanilang sinasabi.
Ah, dayuhan lang.
Usually mga ano, ah, usually mga nag-violate, mga ganoon ng mga rules daw, internal rules. So, uh, we'll have to check kasi sabi nga hindi hindi basta-basta ang aligasyon ito. Pwedeng totoo yung sinabi nila, pero pwedeng hindi rin totoo.
Oo nga.
But then again, uh, we would like to err on the side of caution kasi pinag-uusapan natin dito buhay ng tao.
Opo, opo. Director, yung, yung sa Porac at yung Pogo Hub sa Bamban, batay sa inyong mga investigasyon, ito ba'y uh, konektado sa iisang uh, sindikato lang at iisa lang kanilang tinatawag na big boss?
It's beginning to appear like uh, noong na-raid ho na kasi natin, Igan, itong Bamban, may nakita tayo mga dokumento na nag-uugnay doon sa Bamban at saka sa Porac. Kaya nga after Bamban, napunta kami nitong Porac na ito. Noong una, teorya lang namin, pero habang tumatagal sa base ng mga dokumento at mga testimonya, eh, napatunayang, napapatunayang totoo.
Opo.
Itong, itong huling pagka, pagtakas ni Guo Huaping, uh, that's the definite evidence talaga magkaisa lang sila. Gawa na yung tumulong sa kanya ay yung mga big boss ng Lucky South ninety-nine, si Jiang Ji at saka itong si Duan Renwu.
Opo. Pero sa Senate hearing, parang tinatanggi pa rin ni Alice Guo yung koneksyon niya sa mga Pogo, uh, Director.
Ay, Igan, uh, well, she can deny all her all she wants, pero yung ebidensya will speak for itself.
Mm-hmm. Yung Chinese name na isinulat po ni Alice Guo doon sa Senate hearing, sa papel, kilala niyo na po ba at may connection po ba sa mga illegal na Pogo yan, Director?
Opo, kasi uh, pag, uh, noong kasalukuyang sinasagawa yung Senate hearing, nagbigay ho kasi ng clue yung kagalang-galang na Senador Estrada. Ang sabi niya, eh, nasa Taiwan daw yung tao at saka yung tao raw ay mayroong limang pasaporte.
Mm-hmm.
Eh, sa aming pagpo-profile sa mga boss ng Pogo, isang tao lang po ang nagfi-fit ng profile na yan. Yung dating partner mismo ni Guo Huaping na si Wang Jiyang.
Mm-hmm.
Siya lang, siya lang ang nagfi-fit ng profile na yan.
Tapos nabasa ko rin doon sa interview, uh, sa isang report tungkol sa interview naman kay Senator uh, Estrada noong pagkatapos ng hearing, he, he was uh, uh, ambushed <laughs> interviewed, no?
Mm.
So ang ang sabi niya, eh, tinanong siya kung si Huang Zhiyang ba. Ang sagot ng ating senador ay most probably. So malakas ang kutob ko na si Huang Zhiyang yung tinut- ang isinulat sa papel ni Guo Huaping.
Mm-hmm. Ang N B I may balak daw ipatawag yung babaeng kamukha ni Alice Guo. Sa P A O C ba, sa investigasyon ninyo, kumpirmado meron siyang parang uh, kamukha para mailigaw ang ating mga investigador?
Uh, hindi ako sigurado kung ang intensyon ay para iligaw or baka dati na itong mga umiidolo kay Guo Huaping at saka sinusundan yung kanyang mga estilo ng pananamit, uh, uh, buhok, and so on.
Mm-hmm. Opo.
Pero it is within the right of the N B I. Tama po yun, imbestigahan, baka mamaya talaga may mga doppelganger ito si Guo Huaping.
Opo. Good luck po sa iba pang mga operasyon ninyo. Maraming salamat po, P A O C Spokesperson Director Winston Casio. Ingat po.
Thank you, Igan.
Naghain ang kampo ni Cassandra Li Ong ng petition for certiorari at humingi ng temporary restraining order sa Korte Suprema laban sa mga komite sa Senado at Kamara. Si Ong ay isa sa mga isinasangkot sa iligal na operasyon ng POGO sa Porac, Pampanga at humaharap sa pagdinig sa Quadcom sa Kamara. Ayon kay Attorney Ferdinand Topacio, sumusobra na raw ang mga mambabatas sa pamimilit na sumagot si Ong. Mas gusto pa raw ni Ong na makulong kaysa sagutin ang mga tanong ng mga mambabatas na nakaapekto na sa kanyang mental health.
Sinisigawan siya, kinukutya siya, she's being ridiculed, ha, ini-intimidate, tinetreaten, ha, may mga uh, very insulting words na sinasabi po sa kanya. Kayo naman po mismo ang mga saksi nito. Ay, yun lamang po ang nais namin pigilin, that once the right to remain silent is invoked, ay no further questionings should be made.
Ayon naman kay Senadora Risa Hontiveros, nananalig siya na papanigan ng Korte Suprema ang kapangyarihan ng Senado na mag-issue ng subpoena at mag-contempt. Ayon naman kay Congressman Dan Fernandez, hindi pwedeng gamitin ni Ong ang right to remain silent. Pwede naman daw niyang i-invoke ang right against self-incrimination, depende sa tanong. Babala ni Topacio kay Fernandez, hindi siya dapat nagkokomento tungkol sa merit ng petisyon. Kung magpapatuloy si Fernandez, mapipilitan daw si Topacio na maghain ng mosyon para ipa-cite in contempt siya ng korte. Wala pang pahayag si Fernandez kaugnay nito.
Naka-comeback ang San Sebastian Stags laban sa L P U Pirates sa kanilang laban sa N C double A Season one hundred Men's Basketball. Sa mahigit isang minutong natitira sa fourth quarter, nagkaroon ng twelve zero run ang Stags para mahabol ang ten-point lead ng Pirates. Natapos po ang laro sa final score na ninety-five to ninety-three. Dahil dyan may dalawa ng panalo ang Stags at wala pa rin silang talo. Samantala, close game din ang tapatan ng Mapua Cardinals at E A C Generals. Sa dulo, nanaig po ang Cardinals sa score na sixty-nine kontra sa sixty-six. Pareho na silang may one one standing ngayong season. Mapapanood po ang mga laro ng N C double A Season one hundred live sa G T V at Heart of Asia, pati na rin po sa live stream sa social media pages ng N C double A Philippines at G M A Sports.
Nagkaroon ng malalimang usapan ng Pilipinas at China kaugnay ng sunod-sunod na insidente ng harassment sa Escoda Shoal ayon sa Chinese Foreign Ministry. Muling binigyan din ng China na sila ang may karapatan sa Escoda Shoal at hinimok ang Pilipinas na alisin ang ating mga barko roon. Gayunpaman, nagkasundo raw ang Pilipinas at China na panatilihin ang diplomasya at komunikasyon tungkol sa mga issue sa South China Sea. Sinisikap pa ng G M A Integrated News sa kunin ng pahayag ng Department of Foreign Affairs kaugnay ng pulong. Bago pa yan, ipinotesta na ng D F A ang mga harassment ng China sa Escoda Shoal na bahagi ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Sinabi naman ng Philippine Navy na may plano sila sakaling subukan ng China na hatakin ng B R P Teresa Magbanua na nakaangkla sa Escoda Shoal. Hindi nagbigay ng iba pang detalye ang Philippine Navy pero alam na raw ng A F P Western Command ang protocol kaugnay niyan.
Pagpasok ng Setyembre, bumaba ang presyo ng bigas ayon sa ilang nagtitinda sa Mega Q-Mart. Yun nga lang, may klase ng bigas na limitado raw ang supply ngayon. Live mula sa Quezon City, may unang balita si James Agustin. James, ano itong klaseng ito?
Maris, good morning. Umaasa yung mga nagtitinda ng bigas dito sa Mega Q-Mart na tuloy-tuloy lamang yung supply ng forty-five pesos per kilo na bigas. Sa ngayon kasi, Maris, ay limitado lamang yung supply niyan, pero kahit limitado, kinatuwa naman ito ng mga nakausap nating mamimili. forty-five pesos kada kilo ang pinakamurang weld milled rice na mabibili sa ilang bigasan sa Mega Q-Mart sa Quezon City. Pero limitado lang daw ang supply niyan ayon sa mga nagtitinda, kaya limitado lang din ang ibinibigay nila sa mga mamimili.
Pagka yung tao bibili ng pagka kukunti na yung supplier sa'yo, pwede mo silang bigyan ng tatlong kilo, ganun. Pero pagka marami pa, pwede, pwede mo silang bigyan ng five kilos. Sana tuloy-tuloy na yung supplier ng merkado para nun maka, mat-, makatulong, matulungan naman kami, matulungan din namin yung mga tao.
Bahagya rin bumaba ang presyo ng ibang bigas. fifty-two pesos hanggang fifty-five pesos per kilo ang local rice. Naglalaro naman sa fifty-six pesos hanggang sixty pesos per kilo ang imported rice depende sa klase.
Simula raw pumasok ang Setyembre ay ramdam ng mga nagtitinda ang pagbaba ng presyo.
Ah, dahil daw sa taripa, naging thirty-five percent to fifteen percent na lang. Kaya ang mangyayari siguro, ah, bababa yung import kaysa sa local. Siyempre, pabor sa amin dahil para ang tao, may, may, yung matugunan yung pangangailangan na mahirap.
Mas maganda sana kung tuloy-tuloy na yung pagbaba para nun eh. Wala rin kami tinutubo, bakit kamo? Yung sa tracking namin, tapos pagka nagbaba pa ang tauhan ko, siyempre meron din sa kanila.
Ikinatuwa ng mga mamimili ang pagbaba ng presyo ng bigas, gaya ng mga may negosyong kainan na araw-araw bumibili ng bigas.
Malaking tulong din yan. Kasi, siyempre, yung mga bumibili, di ba? Pag mababa yung presyo mo, bibili sa'yo.
Bababa rin kami pag ano, pag yung presyo ng mababa ng bigas, bababa rin kami.
Samantala, Marie, sa pag-iikot ko sa mga bigasan dito sa Mega Q-Mart, may mga pwesto na sampu hanggang dalawampu lamang yung sako ng stock nila nitong forty-five pesos na murang bigas. Kapag wala na yung supply na yon, ay wala na rin sila maiaalok sa kanilang mga mamimili. Kaya naman yung mga nagtitinda, umaasa talaga na sana raw talaga ay tuloy-tuloy yung supply ng ganitong murang bigas. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Dumidiskarte-pid na ang ilan nating kababayan ngayong may taas singil sa kuryente ang Meralco na posible pang masundan sa susunod na buwan. May unang balita live si Bea Pinlac. Bea!
Maris, nasa fifteen centavos per kilowatt hour ang taas singil ng kuryente ngayong Setyembre. Kaya wala pang electricity bill para sa buwan na to, umaaray na ang ilang consumer. Ang diskarte daw nila ay tipid-tipid na lang muna sa paggamit ng kuryente.
Ang pamilya ni Mang Teresito hindi na raw masyadong nakakapanood ng mga palabas sa T V dahil sa pangambang tumaas lalo ang kanilang konsumo sa kuryente.
Ah, pambihira na lang, sa cellphone na lang tayo manonood para ano, i-charge mo na lang yun.
Mas maghihigpit daw sila ngayong buwan dahil sa taas singil ng Meralco na fifteen centavos per kilowatt hour. Halos thirty-one pesos yan sa bill ng mga kumukonsumo ng two hundred kilowatt hour kada buwan. Paliwanag ng Meralco dahil ito sa tumaas na transmission charge. May nakaamba pa raw na dagdag singil ang Meralco sa Oktubre matapos aprubahan ng Energy Regulatory Commission ang bagong fuel supply contract na ipapasa rin sa mga consumer.
Pasanin ng mga tao yan. Ang hirap kasi mag ano, tulad sa amin na walang magandang trabaho. Tapos eh, ang, ang kuryente mo ay dadagdagan pa. Di, siyempre, Mahirapan lalo kami.
Wala rin naman kami magagawa eh, pagka yun ang sinabi. Eh ako nga nagtatrabaho na lang ako sa kuryente.
Para sa bakery owner na si Kier, mahirap daw magbawas ng gamit ng kuryente lalo na't twenty-four oras silang bukas. Eh ano na lang kaya ang diskarte nila para makabawas sa kanilang bill ng kuryente?
Kapag ka hindi na ginagamit yung mga ilaw, pinapatay na namin. Ano, katulad ng ref, ah, yung ref pag gabi, hindi naman masyadong malakas yung ah, mga soft drinks. Pinapatay na muna namin. Binubuksan na lang namin pag umaga, pag maraming nabili.
Pero para sa ilan, hindi ganun kadali magbawas ng gamit ng kuryente.
Eh ang ginagamit lang namin, bentilador tsaka ilaw. Hindi ka rin basta-basta makakapagtipid, lalo ngayon pag mainit, puro bentilador. Oh, sa bentilador lang, pagka ilan ang pamilya mo, gagamit ka ng apat. Ganun. Kaya mataas.
Maris, masakit sa bulsa ang dagdag singil sa kuryente. Kaya ang ilang nakausap natin, bukod sa pagtitipid sa paggamit ng kuryente, doble kayod daw para makakuha ng ekstrang kita pambayad sa kuryente. At yan ang unang balita mula rito sa Navotas, Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Hindi na raw bago ang pagpupuslit ng mga tao sa backdoor exit ng Pilipinas ayon kay Senador Raffy Tulfo. Kahapon, ikinuwento niya sa Senado ang harassment na dinanas umano ng ilang O F W na nabiktima ng human trafficking. Yan ang unang balita ni Mark Salazar.
Tumayo sa plenaryo si Senador Raffy Tulfo para ikwento kung paano naipuslit ng mga human trafficker palabas ng bansa ang mga biktima nilang mga O F W. Ito raw marahil ang rutang ginamit din ni na Alice Guo sa kanila namang pagtakas sa bansa. Hindi na bago ang modus ng mga human trafficker at illegal recruiter sa kwento ni Tulfo. Nag-alok daw ng trabaho sa Europe kapalit ng four hundred thousand pesos na placement fee. Pero ang paraan ng pagpunta sa Europe ang pambihira.
Nagsimula po ang kanilang paglalakbay noong August six. Lumipad sila ng commercial flight mula Manila papuntang Zamboanga. Noong August seven, lumipad naman sila mula Zamboanga papuntang Tawi-Tawi. Noong August eight na madaling araw, pinagpatuloy ang paglakbay sakay ng bangka. Dito hinipuan sa maseselang bahagi ng katawan ang isa sa mga babaeng O F W noong kanilang bangkero. Sa takot na siya itapon sa dagat, di na siya nakapalag. Noong gabi ng August eight, dumating na sila sa Semporna, Sabah.
Mula Sabah papuntang Kuala Lumpur, Malaysia hanggang makatawid papuntang Thailand. Malinaw na sa mga biktima ang peligrong napasok nila.
Tinawagan nila ang kanilang recruiter kung ano-anong dahilan sinasabi sa kanila at sinubukan silang hingan pa ng pera upang maayos pa raw ang problema.
Kinalaunan, tumawag na ang grupo sa mga pamilya nila dahil binabantaan na sila ng kanilang recruiter na kung hindi sila magbibigay ng karagdagang pera, magkakaproblema sila dahil may droga ang kanilang mga iniwan daw na bagahe.
Naidulog ang kaso na ito kay Tulfo at sa D M W kaya nailigtas sila. Pero napakarami pa raw ganitong sitwasyon. Nirefer ang isyong ito sa Committee on Labor and Committee on Justice and Human Rights para imbestigahan. Ito ang unang balita. Mark Salazar para sa G M A Integrated News.
Inihahanda na ang pagharap sa Senado ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy kaugnay sa mga pang-aabuso umano sa loob ng kanilang organisasyon. Hindi pa man nagsisimula yan, may panibagong akusasyon sa pastor. May unang balita si Ian Cruz.
Mga panibagong akusasyon ng sexual abuse laban kay Pastor Apollo Quiboloy ang isinumbong umano sa mga pulis habang nagkakasa sila noon ng operasyon sa Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City. Ang mga biktima, miyembro umano ng piling grupo ng mga babaeng tinawag na pastoral o yung nasa inner circle ni Quiboloy. Labindalawang taong gulang umano ang pinakabata sa kanila. Mismo ang mga magulang umano ng mga biktima ang lumapit sa mga pulis. Ayon kay P N P Chief Rommel Francisco Marbil, ibinunyag umano ng mga biktima ang mga nakakakilabot nilang karanasan na nagpapakita umano ng alarming pattern ng pang-aabuso. Masinsin na umano nilang sinusuri ang mga ebidensya para mapalakas ang kaso laban kay Quiboloy.
They were uh, also victimized by uh, Pastor Quiboloy allegedly. Inabuso din daw allegedly.
Ang abogado ni Quiboloy na si Attorney Israelito Torreon hindi pa raw makakapagkomento tungkol dito dahil hindi pa nakapagbibigay ng malinaw na detalye ang P N P. Nagkaroon na ng mga pagdinig sa Senado tungkol sa mga naunang alegasyon ng sexual abuse laban sa ilang miyembro ng K O J C. Hindi dumalo si Quiboloy kaya na-contempt siya nitong Marso. Naipon na ngayon ang mga tanong sa kanya.
Paano isinet up na yung mga taong nirecruit niya bilang mga nananampalataya sa kanya at sa kanyang kingdom ay sa halip inabuso ng mga babae, pati yung mga menor de edad, mga lalaki, pero pinagmalupitan din niya yung mga pinilit niyang maglimos para pala sustentuhan lang yung kanyang marangyang uh, pamumuhay, yung mga effectively human trafficking niya sa iba't, iba't ibang bahagi ng Pilipinas at pati sa ibang mga bansa.
Pinaplantsa na raw ang pagharap ni Quiboloy sa Senado. Inaalam na lang ang susunod na pagdinig ng Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality.
Susulat na ako sa nauukol na korte para masigurong andito rin siya bilang pagsunod din sa standing warrant ng Senado para sa kanya.
Sinikap ng G M A Integrated News na makuha ang panig ni Quiboloy tungkol dito sa pamamagitan ng kanyang abogado, pero hindi nila sinagot ang aming text at tawag. Si Senador Bato de la Rosa naman gusto ring malaman ang detalye ng pagsuko ni Quiboloy nitong linggo ng gabi.
Hindi pa ako masyado nalilinawan sa exact details of his uh, surrender. Nandun ka lang sa loob, nagtatago. Gante, nasa loob ka lang. Eh, kung mag-surrender ka, paano na-involve ang I S A P? Na wala mang I S A P doon sa loob. Di ba? Alam ka naman, papasok pang I S A P doon sa compound ng K O J C para mag-surrender ka. <clears throat> Papayag kayo yung pulis na kontrolado nila yung area.
May kasong child and sexual abuse si Quiboloy at mga kapwa niya akusado sa Quezon City R T C Branch one oh six. Sakaling manaig ang utos ng korte, ililipat ang pastor at si Crescente Canada sa kulungang ito sa Quezon City Jail. Sa female dorm naman ikukulong sina Jacqueline Roy, Ingrid Canada at Sylvia Cemañes. Depende sa security assessment kung ihahalo ba sila sa ibang persons deprived of liberty.
Kung ano ang treatment, how we classify pagsiselda at treatment sa isang ordinaryong P D L, ah, ganun din po sa kanya kasi ordinaryong P D L lang po din yan sa paningin ng B J M P.
Sa ngayon, nananatili muna sa P N P Custodial Center ang mga akusado dahil sa mosyon ng P N P. Ang kampo ni Quiboloy, mas gusto sanang house arrest o mailipat siya sa kustodiya ng A F P, bagay na kinontra ng Department of National Defense. Mahigpit daw ang security protocol sa mga pasilidad ng A F P, kaya hindi pwedeng gawing kulungan ng mga suspect na may kasong kriminal. Ang D O J naman, ipinauubaya na sa korte kung pagbibigyan ito.
As far as uh, I, I, I remember, yung mga binibigyan ng house arrest, yung mga hindi, hindi uh, nag-resist o kaya pumayag kagad na maaresto.
Ito ang Unang Balita. Ian Cruz para sa G M A Integrated News.
Going international ang Cinemalaya twenty twenty-four box office hit entry na Balota. Mapapanood sa forty-fourth Hawaii International Film Festival sa Amerika ang Best Actress winning performance ni Marian Rivera. Magkakaroon niya ng three-day screening sa selected cinema sa Hawaii next month. Para sa mga hindi nakapanood sa Cinemalaya nitong August, magbabalik sinehan din sa Pilipinas ang Balota simula October sixteen.
In the zone naman starting next week sa Hong Kong ang docu-film ng S B nineteen na Pagtatag. Magkakaroon niya ng three-day theatrical screening para sa mga eighteen sa Hong Kong. Ang Pagtatag documentary ay tungkol sa journey ng S B nineteen bago sila kinilala as P-pop Kings.
Wow!
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.